Yo, what's up mga master? Mark Music here. At ito na mga master, meron tayong pag-uusapan ngayon mga master, at meron din akong ituturo sa inyo na pamamaraan mga master kung paano magsepra ng kanta. Para sa mga beginners, ito mga master, yung episode na to mga master. Bago lahat, magbibigay muna ako ng disclaimer. Hindi pa ako professional na gitarista. Lahat po ng tinuturo ko is base lang yan sa sarili kong experience at sa sariling research. Nasa inyo na yan kung susundin nyo to o hindi yung mga turo ko. Yun! Let's go! Master, paano daw magsepra ng kanta? Sagutin natin ito mga master. Para po sa nag start mga master na magsepra ng kanta, sabihin alam yung family chords pero hindi pa rin nila ma-apply sa mga kanta na narinig nila na gusto nilang kunin yung mga chords nung kanta na yon. Hindi sila marunong kung paano kapain yung chords nung specific na mga kanta. Sa church, yan, mga ganyan, mga papuri songs, yan, worship songs, yan. At kahit yung anong mga kanta mga master, yung mga pop, rock, metal, yan, kasama na lahat na genre na yan, is yan ay merong sinusunod na tinatawag na chord scale or chord progression, family chords, yan. Nandyan na yan, saklaw na yan lahat. Pero ito mga master, meron kasing alam na yung chords. Example natin dito yung family chords natin ng C. Yung mga tinuturo kong family chords mga master, ito is di ko tinuturo or isiniset aside ko muna yung mga 7 chords, yung mga diminished na yan. So, dito lang tayo sa 6 hanggang 6 lang na chords yung tinuturo ko sa aking family chords. Kasi i-explain ko dito kung bakit mamaya mga master. So, dito tayo sa example natin nasa G. Yung susunod niya is A minor, B minor, C, D, E minor, yan. Tapos G na tayo. Yung iba naman, meron F sharp minor, di ba? Ganun. Meron ding diminish muna bago G. So, sinisit aside ko muna yung pang 7 chords para sa mga beginners. Kasi pag kakapa ka ng mga kanta is <laughs> hindi mo naman kailangan yung pang 7 chords kasi kayang-kaya ng kapain yun ng 6 na chords na to nasa saklaw ng ating family chords. Yan. Ito yung pinaka-recipe talaga kung paano ka makasepra. Kahit saulado mo man yung pagkakasunod-sunod ng chords na yan, ng mga family chords na yan, pero hindi mo sila pinapakinggan, is hindi mo rin siya magamit. Yan yung totoo. Yan yung katotohanan mga master. Na pag musikero ka talaga, nagigitarista ka, kailangan maano yung pandinig mo or kahit papano naririnig mo yung mga chords or mga nota, yung mga pagkakasunod-sunod. At ituturo ko sa inyo dito mga master kung paano gawin yun. Maglagay tayo ng example dito mga master. Dito tayo sa D naman tayo. <laughs> Yan. Oh. Disclaimer ulit mga master, yung gitara na to is naka-drop D tuning. Yan. So D, G, C, F, A, then D. Yan. Yan yung timpla ng gitara ito mga master para sa mga nagtatanong mga master. Yan. Yun, proceed tayo mga master. Example natin yung D, family chord. Yung kanta kasi is hindi yan nangyayari sa mga pagkakasunod-sunod. Ito, naintindihan nito mga master. Dapat itong maintindihan. Yung kanta is hindi agad pag sinabi na D, dapat D, tapos sunod E minor, F sharp. Hindi. Di ba? Hindi ganun, di ba? Gulat tayo, D, sunod A, then B minor, then G. Yan kadalasan natin nakikita. Pwede rin D, B minor, G, tapos A, di ba? Ganun yung nakikita natin. So, sa family chords na yan, hindi talaga yan buo yung, although meron may mga kanta na buo, pero ito halos, kadalasan, common na common. Minsan talaga, apat lang ang chords doon na kinukuha sa family chords. Yung, minsan nga tatlo yung ano, yung 1 4 1 4 5 lagi. Yung 1 4 5 na yan, ibig sabihin na yan yung pangalan ng number ng chords doon sa family chords. Yung 1 yung root. Sample natin yung D. Yung number 4 niya sa family chords is G. Then yung number 5 niya is A. Yan. Yan yung tinatawag na 1 4 5. Yan. At meron namang dalawa lang yung chords doon sa family chords. Example natin dyan yung pamilyar na sa atin yan. O, di ba? Dalawa lang hanggang matapos. So, hindi kasi need, hindi need, hindi ibig sabihin na G, dapat G, tapos sunod niya A minor, sunod B minor, C, D, hindi. Hindi ganyan nagwo-work yung family chords. Ito, master, tandaan nyo, hindi ganyan yung nagwo-work yung family chords pag i-apply na sa kanta. May isang tanong, anong kahalaga ng family chords? Bakit pa natin aralin yung family chords? Well, napakahalaga siya para malaman mo yung tinatawag na chord scale.
Or yung mga pagkakasunod-sunod niya. Ito na mga master, papasok na tayo dito mga master. Ito may sinulat ako mga master. So ito na, ito dapat ang kailangan natin mga master at ito yung sangkap. Paano kumuha, kumapa ng kanta. Yan. Ito master yung pang 7, set aside lang muna master. Yan. Kasi papaliwanag ko yan mamaya kung bakit hindi ko yan sinasama sa mga ito sa beginners mga master. Na dapat dito lang talaga tayo pupokus dito sa anim na chords na to. Mga pagkakasunod-sunod. Ito, meron na tayong nilagay na example dito, yung C. Yan, siya yung pang-una doon sa ating family chords or siya yung root. Major siya. Ito, <laughs> yung master, baka malito kayo ito. Ito yung malaking titik is major. Ito yung maliliit, minor. So, ito yun siya. Pag nasa root, major talaga siya. Kahit anong nakalagay dyan, G, A, B. Ito yung scale na to is sa C major scale or major family chords. C family chords. So, understandable master na yung kanyang pang number 2 is D minor. Yan. Ito master, ano kayo nito? Aware kayo nito master sa mga minor at major kasi may kinalaman yan mamaya kung paano tayo magsipra ng kanta. So, sumunod sa kanya, pang number 3 niya na chords is meron ding minor. So, E minor. Ito yung number 4 is F major. Yung ating number 5, pang fifth chord natin is yung kanyang G major. Tapos ito na yung kanyang 6 chord, yung ating A minor chords. Pang 6 sa family chords. Ito master. So yung scale na yan mga master, ito, ilalagay na natin dito sa ating gitara mga master. Scale, ito master, scale. So ang gagamitin natin is major scale. Major scale yung gagamitin natin. Paano tayo magsipra ng kanta. Yung family chords kasi tinatawag na yun, master, is actually scale din yan. So ito na mga master, ito ilagay natin na tong example natin dito, apply natin dito sa ating gitara. So meron siyang C. Pangalawa niya is D minor. Pangatlo E minor, F, G. Then yung ating A minor. Yan. Take note, ito lang muna mga master ha. Ipaliwanag ko sa inyo mamaya master kung bakit di ko sinasama yung 7 chords. Or pag i-scale natin yan is meron niyang Yan. Yan yung kanyang in note for note sa scale. At mahalagang malaman na kailangan meron din tayong alam dito sa scale, major scale. Hanggang pang sixth lang. Do, re, mi, fa, sol, la. Yan. Do, re, mi, fa, sol, la. Lagi natin yang tatandaan at papakinggan natin yan. So, ilalagay na natin sa chords. Do, re, mi, fa, sol, la. Do, re, mi, fa, sol, la. Oh, ito na, ito na. Ito yung tinatawag na sinasabi ko kanina na huwag mong tatandaan yung pagkakasunod-sunod. Pakinggan mo yung chords, yung tunog. Ito para sa mga beginners ha, ito yung dapat gawin. Kailangan pag mag-practice ka ng family chords is hindi sunod-sunod. Yan, ganyan. Pwede kang mag-practice ng iba yung sequence naman. Pwedeng root, susunod mo na agad yung kanyang sixth chord, E minor, F, tapos G. Root, sixth, fourth, fifth. Take note, mga master, papakinggan mo yan. Na, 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 na. Yan. Baguhin mo na naman yung progression. Pwede namang C. C, G, A minor, F. Yan. Ulit-ulitin mo yan, mga master. Pwede ring C, F, A minor, G. Yan. Lagi mo siyang ulitin yan. Panibago na naman. Pwede ka namang mo ring iibahin yung sequence. Kung saan ka mag-start, pwede kang mag-E minor. A minor, G, F, C, A minor, G, F, C. Yan. At sasabay-sabayan mo yan, master. Hindi lang yung pattern. Sabayan mo talaga siya. Pakinggan mo. Magbigkas ka kahit nana, nana, kahit ganito yung tulad ng ginagawa ko. Pwedeng C, D minor, A minor, F. Hanggang mapamiliarize mo yung tinatawag na family chords. Yun yun. Ganon din sa ibang mga key. G, G, D, A minor, C, G, C, A minor, D. Yan. Ulit-ulitin mo lang yan mga master. Gamitin na natin to yung pattern na to. Yan ngayon mga sir, i-record ko dito yung tutugtugin ko ng chords progression. Ano yun, kapain yung chords na yun. So ito na. So ito, meron na tayong ni-record mga master. Ito yon.
3, 2, 1.
Yan. So ito na papasok yung kanina na scale. Yung Do, re, mi, pa, sol, la. Dito kasi sa pag-sepra gamit yung scale, yung major scale, is set aside niya yung mga minor, major yan. Basta nandun ka dun sa scale. Yan. Kaya mga master, di ba nakikita natin yung mga gitarista pag nagkapa sila ng awit is nagbe-bass sila. Yan, ganun. Nagko-chromatic. Yan kasi hinahanap nila kasi yung key nun. Pag mahanap kasi yung key, example, nandito siya sa D. O, alam na agad niya yung D. Yung scale. Yan, dyan lang siya tatakbo. Play natin itong mga master, yung ginawa ko kanina mga master. Ito yung unang gagawin mga master. Hanapin mo muna yung key niya. Pwede kang mag-chromatic. So hindi to yung root. Sa malayo.
Yan. So, nandito siya sa key of C. Then, pangalawa, yun yung unang step. Paano mo kumapa? Hanapin yung root. So, dito na tayo sa key of C. So, hanapin natin yung chords progression yun.
3, 2, 1.
Hindi malayo siya. Maluwag. Maluwag ulit. Yan na, tumama na kanina. Ito, yung E, F. Yan. Yung pangalawang chords natin galing sa root, kung napapansin nyo kanina, Master, is maluwag yung tunog, maluwag o hindi ayon doon sa tunog dito kanina sa chords progression.
3, 2, 1.
Ito. Yan, maluwag. So, abantin natin ang scale. Yun. Tumaas ulit. Oh, mali naman. Oh. So, mataas siya. Luwagan natin yun. Ito, dito na. So, yung point dito mga master is, huwag ka talagang lumayo dito sa scale na to. Ito kanina, ito yung dito, may napansin kayo kanina na mabot ako dito. Scale din yan dito, ito yung E. Isang tunog lang yan sila. Pwede kang kumapa dyan. Pag magkapa ka ng kanta, awit, kailangan meron kang ideya sa chord scale, alam mo yung major scale, at alam mo yung mga family chords. Yan yung sangkap. Pakinggan mo yung chords, gumawa ka ng mga possibilities, na mga combination doon sa chords na yun. Yun. At sa susunod, itakil natin yung mga paano nangyayari yung mga barrow chords na yan mga master. Sa susunod natin mga video yan mga master.